Magandang hapon po. Kain po tayo. Pansit canton. Tapos yung niluto ko pong tauge. Yan, masarap po to. Nainggit ako kay Madam Ivy Habonillo. Nagluto siya ng tauge. Tapos ano yung sinahog niya? Parang gulay. Sarap na sarap ako kaya bumili din ako ngayon. Shout out sa iyo, Madam Ivy. Hmm. Pansit canton at saka tauge. Mm. Sarap. Ginisa ko lang po to sa luya. Yan. Sarap. Kain. Mm. Sarap. Makrunchy pa po yung <clears throat> tawagin. Nilagyan ko pala ng X O. Scallop. Mm. Sarap. Mga langga, help niyo naman po ako naka, maka tumaas po ang aking mga subscribers. Pakitulungan niyo din naman po ako. Kikiusap pa ako sa inyo. Sana lang, sana lang po ma-reach ko rin yung one K. Para kahit papano, pag na-monetize din po ako, yung sasahodin ko po ay itutulong ko din po sa ating kapwa. Ano po mga inday, maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat mga inday. Yan, kain po tayo. Sarap ng tauge at saka ng pansit canton, maanghang-anghang. Simpleng pagkain po ng mga O F W dito sa abroad. Ayan. Ganyan lang po, masaya na po kami. Basta importante malagyan ng pagkain yung tiyan namin. Kahit wala pong rice, okay lang. Ang importante may laman yung tiyan.
At lagi lang po tayong magdasal mga inday para patuloy tayong gabayan ng Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa. Sa paggising, bago matulog, yan, humingi tayo ng kapatawaran sa Panginoon sa ating mga kasalanan na gawa sa maghapon, di ba? Hindi po, hindi po kasi natin yung mga avoid eh. So tapos, magpasalamat sa mga biyaya na tanggap natin sa maghapon. Ayan. Hanggang dito na lang muna po ang aking video. Maraming salamat po sa lahat ng mga mag-subscribe at sa lahat ng mga mag-share, nanonood ng aking mga videos. Ingat po tayong lahat. God bless and bye-bye. Kakain muna po ako.